Hindi natin maitatanggi na ang ilan sa atin, lalo na ang mga Pilipino, na nakikitungo tayo ng maayos sa mga taong kakikilala pa lamang natin, kahit na sa unang pagkakataon. Kung minsan kapag binati tayo, tutugon rin tayo ng ngiting pagbati. Kadalasan kung kausap naman tayo, makikipag-usap rin tayo ng may paggalang. Katulad sa kwento natin ngayon, si Rebecca rin ay palakaibigan at maayos na nakikitungo sa mga taong kakilala niya at kahit na sa mga bago pa lang niyang nakita. Ngunit dahil sa ganong ugali, magwawakas pala ang kanyang buhay. Ano nga ba ang buong pangyayari? Bakit humantong sa kamatayan ang pagiging magiliw at mabait na pagkatao ni Rebecca? Kaya kung interesado ka sa aking kwento ngayong gabi, halika at aking isasalaysay ang buong pangyayari. Bago po tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel, pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na ia-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin ang Facebook ng MugTV page. Si Rebecca Elijah Koster o kilala sa pangalang Becky ay ipinanganak noong June twelve, nineteen eighty-five sa Stony Brook, Suffolk County, New York, U S A. Siya ay isa sa dalawang mga anak ni na Larry at Barbara Koster. Ang pamilyang Koster ay naninirahan ng magkakasama sa Medford ng Long Island, New York. Inilarawan si Rebecca ng kanyang pamilya bilang isang masayahin, mabait, malambing na dalaga at magiliw sa lahat. Sa edad na dalawampu't apat na taong gulang, nagagawa na ni Rebecca ang halos lahat ng nais niya para sa kanyang sarili. Kabilang na dito ang nagpapasaya sa kanya na tumulong sa mga taong nangangailangan ng kalingang pangkalusugan. Kaya siya ay nagtrabaho bilang isang home health care aide. Noong December three, two thousand nine, lumabas si Rebecca kasama ang kanyang dalawang buwang kasintahan na nagngangalang Dan Mayor at ang ilan niyang mga kaibigan. Dahil sa angking ganda, karisma at pagkagiliw ni Rebecca, nakatanggap ito ng maraming atensyon sa mga tao ng gabing iyon. Na kung saan sinusuklian naman ito ni Rebecca ng mabait na tugon sa mga taong bumabati at lumalapit sa kanya. Mga bandang three A M, matapos ang pagsasaya, nagpasya ang grupo ni na Rebecca na umuwi na.
Makalipas ang kalahating oras, mga bandang three thirty A M, nakarating sina Dan at Rebecca sa bahay nito. Na kung saan sinigurado ni Dan na bago umalis, nakapasok na ng kanyang pintuan ang kasintahan. Sumapit ang six A M, nakatanggap ng tawag ang tatay ni Rebecca na si Larry mula sa kanyang amo. Ayon sa amo, si Rebecca ay hindi nagpakita sa trabaho na hindi pangkaraniwang ginagawa nito. Dahil dito, agad na pinuntahan ng kanyang mga magulang ang kwarto ni Rebecca. Ngunit ang higaan nito ay halatang hindi nagalaw at ang pitaka ay natagpuan sa loob ng bahay. At nang tinawagan ng telepono ni Rebecca, dumiretso lamang ang tawag ng mga magulang sa isang voicemail. Kaya naman ang nag-aalalang mga mahal sa buhay ni Rebecca ay agad na gumawa ng mga flyer ng mga nawawalang tao. At kaagad nila itong ipinaskil sa paligid ng bayan. Ngunit lumipas ang maghapon, walang nakapagturo kung nasan si Rebecca. Kaya kinagabihan, tumawag si Larry sa pulisya sa Suffolk County upang iulat ang pagkawala ng anak. Ngunit sa pagkakataon na yun, dahil sa hustong gulang na si Rebecca at ito ay hindi pa nawawala ng labing dalawang oras, hindi pa maaaring makialam ang mga pulis. Gayunpaman, sinubaybayan na lamang ng pamilya ang telepono ni Rebecca. Batay sa tala, mga bandang alas kwatro kinse ng umaga, nagping ang telepono ni Rebecca sa isang tore ng isang bayan, mga dose milya ang layo mula sa Medford. Kaya dahil dito, dala ang larawan ni Rebecca, dali-daling pumunta ang mga kamag-anak nito sa lugar na nabanggit upang magtanong sa bawat tahanan. Ngunit sa kasamaang palad, walang nakapagturo ng kahit na sino patungkol sa kanya. Makalipas ang isang araw mula nang nawala si Rebecca, ang pulisya ng Suffolk County ay naglungsad ng pagsisiyasat at gumawa ng ilang teorya. Ang unang teorya ay maaaring may kinalaman si Dan sa pagkawala ni Rebecca. Ngunit nang kinausap ng mga pulis ang kasintahan, pinanindigan niya ang kanyang kwento na matapos niyang manggaling sa bar, sinigurado niyang nakapasok ng pinto ng kanilang bahay si Rebecca. Sa pagkakataon na yon, napatunayan ni Dan ang kanyang alibay. Maliban sa pagtatanong kay Dan, nagtanong din ang mga pulis sa mga kaibigan na kasama nila sa bar at sa mismong bar kung saan sila pumunta nung gabing iyon. Dagdag pa ang pagsusuri sa C C T V ng bar na sa pagkakataon na ito hindi inilabas sa publiko ang footage. Sa isang video surveillance mula sa labas ng bar, makikita si Rebecca na nakatayo mag-isa, na kung saan ilang lalaki ang nakitang lumalapit sa kanya nung gabing iyon. At isang lalaki ang lumapit sa kanya na tila may sinabi kay Rebecca. At pagkatapos ilang saglit, ibinigay ni Rebecca ang kanyang telepono.
Matapos iabot, naniniwala ang pulis na inilagay ng lalaki ang kanyang telephone number sa telepono ni Rebecca. Mula sa video, bagaman mukhang hindi interesado si Rebecca sa lalaki dahil sa palakaibigan at mabait ito, hindi niya ito pinakitaan ng anumang masamang mukha. Pagkatapos, umalis na si Rebecca. Samantala, tatlong araw matapos mawala si Rebecca, nakatanggap si Barbara ng text mula umano kay Rebecca. Ayon sa mensaheng natanggap, itinali umano siya ni Dan sa isang basement. Kaya dahil sa natanggap na mensahe, sina Barbara, Larry at dalawang pulis ay agad na pumunta sa bahay ni Dan. Ngunit ang nakakalungkot, wala silang nakita sa basement ni Dan. At muling pinanindigan ni Dan na ibinaba niya si Rebecca sa bahay nito. Matapos ang unang mensahe na natanggap ni Barbara mula kay Rebecca, isa pang mensahe ang kanilang natanggap. Ayon sa mensahe, huwag umano ipagsasabi ni Barbara sa kahit kanino, lalong-lalo na kay Dan, ang patungkol sa mensaheng kanyang natatanggap. Dahil kung gagawin niya ito, papatayin siya nito. Kaya dahil sa banta, agad silang nagulat sa mga pulis. At mabilis namang sinubaybayan ng mga pulis ang tala ng teleponong nagbibigay ng mensahe kina Barbara. At ang telepono nga ay nagping sa isang industrial area sa Commack, sa kabilang bahagi ng isla, mga dalawampung milya ang layo mula sa Medford. Ngunit muli, wala silang nakita o nahanap na Rebecca sa lugar. Sa mga oras na yon, ang pamilya ni Rebecca ay sobrang nag-aalala na para sa kanya. Lalong-lalo na nung panahon na nanghingi ang mga pulis ng D N A sample ng buhok ni Rebecca. At makalipas nga ng limang araw lamang matapos mawala si Rebecca, nakatanggap si Larry ng tawag sa telepono mula sa pulisya. Ayon sa tawag, si Rebecca ay naging biktima ng isang homicide. Dahil ang mga labi ni Rebecca ay natagpuan sa North Stonington, Connecticut na nasusunog. Batay sa ulat, ang bangkay ay natagpuan noong December four, two thousand nine nang ang isang lalaki ay napadaan sa nasabing lugar na nakakita siya ng isang brush fire. Kaya dali-dali siyang tumawag ng bumbero upang maapula ang apoy. Ngunit sa hindi inaasahan, isang bangkay ang kanilang nakita. Batay sa pagsusuri sa mga labi, ito ay binalot ng kumot, plastic at nilagyan ng duct tape. May mga senyales din ng mga partial na pinaghiwa-hiwalay ang parte ng katawan. Noong una, dahil walang pagkakakilanlan ng biktima, pinangalanan itong Jane Doe. Ngunit nang magsuri ang Connecticut State Police ng kamakailang mga kaso ng nawawalang tao, naniniwala sila na maaaring tumugma ito kay Rebecca. At tama nga sila, nakumpirma ito nang ginamit ang mga record ng ngipin at buhok ni Rebecca.
Matapos ang pagsusuri sa bangkay, nalaman nila sa autopsy ni Rebecca na ang sanhi ng kanyang kamatayan ay ang mga saksak sa atay at leeg. At tulad ng aking nabanggit, parsyal na pinaghiwa-hiwalay ang katawan ni Rebecca. Dahil sinubukan ng salarin na tanggalin ang anumang pagkakakilanlan sa katawan ni Rebecca. Sapagkat tinanggal nito ang tenga at ilong ni Rebecca dahil may mga butas ito, ang kanyang mga tattoo sa bukong-bukong at likod ay tinanggal rin. Samantalang kung matatandaan, nakakatanggap ng mensahe sina Larry at Barbara mula kay Rebecca. Ito ay patungkol na kung nasaan ang kanilang anak at ang pagbabanta umano ni Dan sa kanya. Ngunit sa mga panahon na yon, patay na si Rebecca noong December four, two thousand nine at ang salarin ay nagpapanggap. At pinaniniwalaan din ng mga pulis na nalaman ng salarin ang tungkol kay Dan sa pamamagitan ng mga lumang mensahe. Kaya dahil dito, tuluyan nang nilinis ang pangalan ni Dan bilang suspect. Samantala, nakuha ng pulisya ang mga talaan ng telepono ni Rebecca. Kaya nalaman nila na nung nawala siya ng gabing iyon, nakatanggap si Rebecca ng ilang tawag. At isa na nga sa natanggap na tawag nito ay mula sa isang lalaking nagngangalang Evans Gunthier, isang tatlumpung taong gulang mula sa Long Island. Si Evans rin ang lalaki mula sa bar na naglagay ng kanyang numero sa telepono ni Rebecca. Kaya inimbitahan ng mga pulis si Evans para sa isang panayam. At habang nagaganap ang panayam, nakatanggap ang pulisya ng isang tawag sa telepono. Na ayon sa tawag, mayroong nakuhang fingerprint mula sa isang piraso ng bahagyang nasunog na duct tape. Na sa kabutihang palad, ito ay isang himala dahil halos lahat ng maaaring ebidensya ay nasira na ng apoy. At lumabas nga na ang fingerprint ay pagmamay-ari ni Evans. Kaya matapos makumpirma kung sinong nagmamay-ari ng fingerprint sa panayam, tinanong nila kung bakit niya pinatay si Rebecca. Sumagot si Evans na hindi umano niya pinatay si Rebecca nung gabing iyon. Patuloy sa kanyang pagsasalaysay, matapos ihatid ni Dan si Rebecca, tinawagan niya ito. Pagkatapos, sumakay si Rebecca sa kanyang sasakyan at pumunta sila sa bahay nito. Sa garahe, nahilo bigla umano si Rebecca. Kaya natumba ang dalaga sa hindi inaasahan, tumama daw ang ulo nito sa isang dumbbell. Dahil sa taranta, itinapon niya si Rebecca sa lugar kung saan ito natagpuan at pagkatapos ay sinunog. Matapos noon, pinunturahan at nilinis niya ang kanyang garahe at kotse. Ngunit sa kabila ng mga pahayag ni Evans patungkol sa maaaring nangyari kay Rebecca, naniniwala ang mga pulis na gawa-gawa lamang niya ang kanyang kwento. Dahil hindi tumugma ang resulta ng autopsy sa kwento ni Evans, sapagkat walang anumang blunt force trauma sa ulo ni Rebecca. At ipinakita ng resulta na ang sanhi ng kamatayan ng dalaga ay mga saksak sa kanyang atay at leeg.
Gayunpaman, dahil sa mga ebidensya at salaysay ni Evans, siya ay kinasuhan ng isang bilang ng second-degree murder. Bagaman wala siyang binanggit ng anumang motibo ng pagpatay, isang malinaw na pangyayari na pinatay ni Evans si Rebecca matapos makipagkita ito sa kanya. Sa paglilitis na umabot lang ng ilang oras ang hurado upang mapatunayan na nagkasala si Evans sa pagpatay kay Rebecca, siya ay nasentensyahan ng dalawamput limang taong habang buhay na pagkakakulong sa bilangguan na may posibilidad na makakuha ng parol sa February four, twenty thirty-five. Sa kasalukuyan, ang apatnapu't dalawang taong gulang na si Evans Gonthier ay nananatiling nakakulong sa Green Haven Correctional Facility ng Stormville, New York. Bago po matapos ang video, nais ko pong batiin sina Marilyn Idanan at Randy Piano. Sana po ay tama ang bigkas ng inyong mga pangalan. At kung nais nyo magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Rebecca Elijah Koster. Ako po si G. Maraming salamat.